Hello! Good afternoon po! Welcome to my video cooking channel. Hello po everyone! Pakita ko lang po sa inyo yung ating atchara na ginawa. So, how many papayas? I think 7 papaya po ito na medyo ganun ang kalakihan. Basta. Ito po yun yung pinakamalaking atsara. Ginawa po namin atsara, guys. So, ito yung next na malaki. Sumunod sa malaki po. At saka ito, malaki din po. Ayan. Tapos ito po, no. Bali, 6 po. Dalawa yung maliit po na buti na atsara. So, isang plangganita po ito nung ginadgad. Ang kanyang sahog ay carrots, bell pepper and green pepper, at saka hindi na po namin nalagyan ng raisin kasi wala po kaming raisin, guys. So, ayan. Ayan. So, ito po yung mga normal lang po na atsara. Masarap po ito, guys. Napakasarap po ng atsara. Papaya. Ang paggawa po nito is ang papaya po ay binanlian lang po ng hot water. Tapos ayan, hindi masyadong lulutuin ano kasi yan eh. Pag nakababad po yan na matagal yan sa suka, kasi may suka pa yan at saka sugar. Niluluto ang ano niyan, ang sugar niyan at saka with suka with sugar. Yan, ang pinakasauce niyan ay pag nakababad po na matagal ay ang papaya ay naluluto din po, pero crunchy siya, guys. Kaya po hindi masyadong iano sa hot water.